Ang gandang buhay. Oh, ngayon naman ay shout out ulit ha sa inyo. Hindi pa tayo nakapag-shout out. Medyo pinapaspasan ko lang ang pag-upload hanggat ako nandito. Bali, nandito ako sa taas. Ayan, mga naglalakad, oh. Oh, ayan, oh. Tignan mo na. <laughs> Kaway-kaway muna, kaway-kaway. <laughs> Oh, wala. Pang Miss Universe.
BBM.
BB. Ay, Duterte ako, Duterte. <laughs> So, shout out lang nga pala. Oh, sino yung mga maka-Duterte dyan? Oh, Duterte tayo. Pero kung kayo naman ay BBM, okay lang, walang problema naman dyan eh. Eh, hindi naman tayo masyadong apektado. Hindi yun talagang wagas ang pagkaka-apekto natin kahit na sino man nakaupo, eh, wala eh. Ganun lang talaga. Ang importante, gumawa ng maganda. Ngayon, sila eh, medyo nagkakagulo, eh, di bahala sila magkagulo. Basta tayo ay eto. Ito ang titirahin natin. Shout out nga pala sa mga subscriber natin at saka sa ating viewers. Salamat naman at nadadagdagan yung ating mga subscriber. At yan ay malaki kong ipinapasalamat. Nagiging 6,700 ano. Ano kaya kung maka 10,000 tayo? Baka abutin pa ng December ang 10,000. Hindi bale, ayos lang yan. Walang problema. At least nadadagdagan. Nang una nga, nababawasan eh. Kasi yung bihira ako mag-upload noon. Ay, tsaka may meeting ako dito ngayon sa aking bahay. Ang aking mga opisyales darating. Kahapon nga pala ako ay nagbasbas. Marami ang binasbasan ko kahapon. Mga nasa 17. At hindi man ako pwede mag-upload dahil nag-upload lang ako kahapon umaga. Ngayon, ang hiling ko lang sa inyo, dito sa Biyernes Santo, ay madaling araw pa lang, marami ng tao dito. Yung mga susubukan ko yung mga kanilang mga lihis at kabal, yung iba mga magpapatato, no, para sa inyo. Hindi ko naman sinasabi kayo magpatato. Huwag niyo na akong gayahin. Ang dami kong tato. Kaya lang ang tato ko may kabuluhan, hindi yung parang yung mga kung ano, maganda, okay na. Ay, hindi. Ang aking lahat ng tato sa katawan ko, may ano yan. May mga pakinabang sa aking sarili yan. At dito, sa Biyernes Santo, mahabang ano to, mga ano, debosyon. At doon nga, maraming Mantika na pakukuluan. Pero ang lamlight nito, yung magbabasagin ko yung mga bote. Pagkabasag. Tapos lahat ng member na binasbasan ko ay hubad baro, pahihigain ko sa bote na binasag ko, tapos dadaanan ng mga tao lahat ng naandun. Noong una, nasa ano eh, mga nasa 80 yata yung ano, o 70, lahat yun ay dumaan, nakahiga, nakahubad. Ang iba, niluluksohan pa eh. Yun naman na hindi sa pagmamayabang. Tinetesting ko lang ang kabal at kunat ng isang, yung mga estudyante ko, no? Pati sa panggagamot, pati yung sa teleport, yung paglalakbay, tinuro ko na kahapon. Yung lakbay diwa, tinuro, tuwan-tuwa nga sila kahapon. So, sa inyo naman, at baka hindi pa ako nakagawa ng GC. Bayan mo niyo, pag nakagawa ko ng GC, lahat kayo. Nagagawa tayo ng GC, ano ko kayo, i-add ko kay lahat, ha? At para lahat ng mga tanong ninyo, andun lahat sa atin, ano? At salamat nga pala sa mga nagko-comment. Huwag mo kayong mag-alala kung kayo ay hindi ko nire-replyan. Kayo po ay aking binabasa ang mga comment ninyo. Kapag ang comment po kasi ninyo, mapagpalang araw, Tatay Lagalag, kamusta na po kayo? Okay lang, nagsisin lang ako niyan. Pero kung ang comment nyo ay malalim, may tanong, may katanungan, nire-replyan ko po yan. Na po, so, ito na yun. Sundan natin. Ito yung pamamaraan. No. Ang una, pagpaandar. Ito na ang pamamaraan ng pampagana ng kahit anong uri ng orasyon. Di ba may orasyon na may mahina, may orasyon na malakas, na hindi gumagana. Ito na po yun. Oh, ayan na. Oh. Tirahin na natin to. Muli, shout out sa inyo ha. Ayan oh. Ang title niyan ay Pamamaraan ng Pagpapagana ng kahit anong uri ng orasyon. Ayan oh. Tutukan natin para pag na-print nyo. Mag-set ka ng araw at oras na tanging doon mo lamang gagawin. Hindi ka dapat pumalya bago dumating ang araw ng iyong pagdidebosyon o pagpapakain. 3 araw ka muna na mag-aayuno. Gagawin natin to sa Biyernes Santo. Mga Miyerkules pa lang gagawin natin to. 3 araw ka muna mag-ayuno, huwag kang kakain ng karne. Bagkus, mas buti ay puro bunga kahoy lang, prutas, iwasan mo ng asin. Di ba't natalakay ko na to? Yeah? Kapag sumapit ng araw ng iyong pagdidebosyon, kumuha ka ng lamesa, lagay ito ng puting tela, maglagay ng 3 kandila at ilagay sa tarikan. Pwesto, triangle.
Yan. Ang bahagi sa ibabaw ng lamesa sa aktong triangulo, ayan. Simula na ang pagpanalangin ng mataimtim at patungkulan ang gamit ng debosyon. Ibig sabihin, yung mga gamit mo, bubulungan mo ng kanilang mga orasyon. Lahat ng mga mutya may mga orasyon. Yun ang pakain sa kanila. O, tulad ng sinasabi ko sa oras, alas 6, alas 12, alas 6, alas 9, alas 12, alas 3. Yan, ay, bukas ang pintuan ng langit. O. Ito na ba yung, ano, parang natin na yata ito, ah. Ah, hindi pa. Okay, okay. Ito yung pambungad na panalangin. Yung sinasabing sinukuan, salita yan, hindi yung puno. Poder ito sa sinukuan. Ayan, oh. Ito ay magsisilbing debosyon, poder sa sinukuan. Ibig sabihin sinukuan, susukuan ka na kahit sino, sila lahat sa iyo. Ayan. O, sige, tirahin natin to. Auperia nos qua es crux Domini. Kung kayo nahihirapan sa spelling, sundan nyo na lang yung salita ko. Kung malabo ang tingin nyo sa nakasulat, ay yung salita ko, sundan nyo. Okay, sige, simulan tayo. Auperia nos qua es crux Domini iniduvi Tate nostra ut a Sancte Sanctorum purisumi reamur mentibus introibi per Christum Dominum nostrum. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus est Maria Virginis, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit e mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam Catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Aha, ak, eli ak, iti ak, umu ak, usu ak. El Señor te su bendición y te defienda, manifieste su cara y tenga misericordia de ti, vuélvate sus ojos y te dé paz. El Señor Dios omnipotente benedicat gratiam, gratiam. Amen. Yun. So, yun po. Kung gusto niyo mga inyong orasyon ay kung papaano mapagana, kahit anong uri ng orasyon, yun pong binasa ko. Yun ang mga pampapagana kahit anong uri ng orasyon. Ito na yung sana yung mga pamarusa.
Di ba na ano ko na to? Upang mapasuko ang taong hindi tumitigil ang paninira sa iyo. Ito, lesticatum, certicuire, mitam, metarpar, holhum, makbot. Pamarusa sa taong gustong papagain ang paa o ari. Ay, nako, delikado ito. Huwag ito. Mga pamarusa ito, huwag na muna itong mga pamarusa, no? Babasahin ko na lang ito sa Biyernes Santo, yung pupunta rito ng Biyernes Santo. Kasi hindi ito pwede i-upload. Maraming, ayan, no, timo. Pamarusa sa tao na gustong patayin, oh. Hindi pwede ito. Hindi ko pwedeng upload ito. Kung gusto niyo matutunan ito dito, ibibigay ko sa inyo ang kopya nito, pero yung i-upload ko magagamit laang ng medyo likong, ano, spiritual kaliwa. At yung iba makabasa, eh, pasensya na kayo sa akin. Ito ay mga pamarusa sa tao, mga salbahe, mata pobre. Kala mo sila na higit sa lahat. Pwede mo ito silang lagyan ng galis ang katawan, bulukin ang katawan, lahat. Ng pamarusa na andito. Ayun, pamarusa nang mapasakit ang ulo ng kaaway. O, tingnan mo yan, o, pamarusa hindi matatanggihan. O, ito pwede pala ito. Pamarusa, hindi matatanggihan at aayunan ng kausap kahit ayaw nila. Ay, ito, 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 ilan natin to. Arador, Lapar, Lidum, Bersabis, Panaritam. Yan. Itong isa, yung pamarusa upang hindi makakilos ang kaaway. Pwede ito. Bignay, Asolara.